Sugatan ang isang rider matapos banggain ang kotse sa Kamias Road sa Quezon City. Sa Barangay Holy Spirit naman, kulungan ang bagsak ng kanilang top 5 most wanted dahil sa iligal na droga. Yan at iba pa sa pagbabalita ni Ian Suyu.
Hindi na nakapalag ang 24 anyos na lalaking ito ng hainan ng warrant of arrest sa Barangay Holy Spirit kahapon. Meron daw 2 counts ng kasong may kinalaman sa illegal na droga na nakasampa sa Quezon City Regional Trial Court laban kay JJ David, isang construction worker. Top 5 most wanted pala kasi siya ng Holy Spirit PNP.
User naman siya ng drug user siya. So ayun nga, yung pagkakahuli sa kanya nung una, paraphernalia lang yung nakuha nga sa kanya. Although nag-prosper naman sa court. Ito nga ang pangalawang huli rin, nakuha na siya ng illegal drugs.
Bago ito, nakulong na rin pala ang suspect noong 2022. Nakapagpiyansa pero nahuli ulit ito noong 2023. Aminado naman si David na gumagamit siya ng illegal na droga. Pero
Umaattend naman ho ako noon eh. Tinetext namin yung probation officer ko eh. Ang pagkakamali lang ho siguro namin noon eh, lumipat kami ng bahay. Hindi namin natanggap yung sumo.
masdan namang mabuti ang rider na ito habang tinatahak ang kahabaan ng Kamias Road sa Quezon City kaninang madaling araw. Ilang segundo lang, bigla siyang sinalpok ng isang kotse. Saka nagdire-diretso sa taxi. Sa lakas ng banggaan, nawasak ang motorsiklo. Wasak at nagkayupi-yupi rin ang harapan ng bumanggang kotse, pati ang nadamay na taxi. Ang 18 anyos na rider naman, nakahandusay nang maabutan ng mga taga-barangay.
Nakakakaway pa naman siya. Hindi niya lang magalaw yung kalahati ng katawan niya magmula dito sa bewang pababa.
Kwento ng driver ng taxi, kakagaling lang niya sa gasolinahan nang mangyari ang aksidente.
Ganito, nung palabas ako dyan, ang bilis niya. Umatras pa ako kasi mahagip ako. Kaso sa bilang bilis, nahagip pa rin.
Ang driver naman ng kotse na galing daw ng Tomas Morato at pauwing San Mateo Rizal, dinahilan ang dulas ng daan.
Alam mo gagawin ko, boss, madulas yung daan. Naka-go po ah. Lumabas po siya ng gas station. Boss, kahit i-handbrake mo yan, boss, dudulas yung gulong mo kahit sino man. Yun na lang po.
Patuloy na iniimbestigahan ng QCPD Traffic Sector 3 ang aksidente. Nagpapagaling pa rin sa ospital ang rider. Panay ang paypay ng mga tao sa NAIA Terminal 3 alas 12 kaninang madaling araw. Sa oras kasi na yan, pinatupad ang 3-hour maintenance ng airport. Hindi tuloy maiwasan ng ilan na magreklamo.
11:40 pa yung dapat lumapag yung eroplano. Yung sister ko from Japan, nade-delay yung conveyor kasi humihinto tapos hindi lumalabas lahat. So ang tagal na, 11:40, magwa-1 na.
Humingi na ng paumanhin ng Manila International Airport Authority sa mga naabala.
Paliwanag ng MIA, ginawa ang maintenance para ma-upgrade ang mga kable at circuit breaker doon. Sa gitna ng brownout, tuloy-tuloy naman daw ang paggana ng mga generator sa mga essential equipment at pasilidad. Naibalik din ang kuryente bandang alas 3 ng madaling araw. Para sa One PH, Ian Suyu, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.